Good morning sa inyong lahat. Kain tayo. Itlog manin. Oh, may 4 itlog ako at saka beef. Yan. Ang laging kinakain ng mga OFW. Itlog. Pero masustansya ang itlog, no? Lalo na kapag organic ang itlog. Yun, ito ang madalas kong kinakain. Hindi ako masyado sa mga vegetable, prutas. Ayun, magta 3 years na akong naglo-low carb. Noong una, 1 year, hindi ako strict sa low carb. Ngayon, 2 years, stricto, medyo strict ako sa low carb. Hindi ako kumakain masyado sa vegetable at sa mga prutas. Hindi rin ako gaano umiinom ng kape. 2 times lang. Noon, 4 times, mga ganun. Magandang low carb diet sa mga may, lalo sa diabetes. Pero kung may maintenance kayo, kailangan may doktor na nag-guide sa inyo sa mga meds niyo. Once na nag-low carb kayo, medyo bumaba ang sugar niyo. So, yung meds, i-adjust din ng mga doktor. Maganda ang low carbs kasi nung nag-high carb ako, lagi akong may naramdaman dito sa dibdib ko, masakit. Yung may tumutusok na karayom dito. Tonsils, ayun, may boils, lagi sa ano, sa tiyan, sa puwet. Ayun, okay na. Yung tonsils ko lagi, every week may tonsils ako. Ngayon, okay na din. Hindi, lagi akong umiinom ng antibiotic. Kaya ngayon na, okay na. Hindi na ako umiinom. 2 years na wala akong nararamdaman. Ayun, okay na, okay naman. Lifestyle ko na to. Maganda ang low carbs. Kain tayo. Asin lang ang ano ko dito. Niluto ko lang sa asin tong ground beef. Yun, wala nang rekado. Yan ko lang. So, hindi na mag-iisip kung ano ang ilagay. Yun lang.
Mahirap sa una, pero naka-adjust naman. Agad-agad pag naka-adjust ka, mahirap sa una nga kasi mga kinakain mo noon, decade ka na kumakain, nakasanayan mo na kumakain ng mga high carb, mga pasta, rice, yun ang nakasanayan natin ng mga Pilipino. Yung mga cake, mga ganun. Eh, mahirap talaga na alisin yun kasi yun ang nakasanayan natin. Pero kapag masanay ka na, yun, tapos may goal ka, gusto mong makuha yung mga nararamdaman mo, eh, talagang maglo-low carb ka. Kahit anong makita mo na mga high carbs na masasarap, kung yung iniisip mo ay may carbs yan, hindi mo kakainin. Yun ang ano. Tapos, okay naman yung pag-poops ko. Nakaka-poops ako kaysa yung kumain ako ng high carbs, mga vegetable. Mas maganda yung tiyan ko, hindi sumasakit. Na kagaya noon, na lagi akong constipated. Ngayon, okay na. Every day akong nakaka-poops at saka yung utot. Hindi naman, kahit kumain ako ng maraming maraming itlog, hindi naman ako umuutot. Basta walang halong mga high carbs. Kasi kung may <laughs> halong high carbs, ayun talaga, uutot ka ng mabaho, yung ganyan. Pero kapag yung itong karne, yung ano, walang high carbs na ano, magandang ano mo, pag-post mo, lalo kapag maraming ang kinain na mga fats, mas maganda yung pag-post mo. Yun, mas okay sa akin ang low carb, kaya lifestyle ko na itong low carb na to. Saka yung mga rayuma, yung mga may nararamdaman ako dito sa legs, medyo okay na, hindi ako na nakakaramdam ng mga ano. Ayun nga. Eh, saka kain. Kaya kung may goal talaga kayo, disiplina at saka consistent, na ano nyo yung goal nyo.
Kailangan daw 30 times na nguyain mo. Kasi ito yung unang process ng pag-digest ng kinakain mo. Kaya nguyain mo ng nguyain para hindi ka agad magutom. Saka sa pag low carb, hindi ka gutumin. Pag high carb, 2 hours pa lang eh, gutumin ka noon. Sa low carb, hindi. Kahit ngayon, noon, maghapon ako kumakain. Nag 3 times ako kasi puro karne ang kinakain ko at saka egg. Hindi na ako madalas gumagawa ng mga goodies kasi kung naparami ka din ng kain ng mga goodies, high carb din yun. Kasi maraming ano, kinain mo. Moderation lang. Maganda kung nguyain mo ng husto ang kinakain mo. Minsan kasi eh, nagmamadali ka. Kaya hindi mo agad-agad pag naka-adjust ka, mahirap sa una nga kasi mga kinakain mo noon, decade ka na kumakain, nakasanayan mo na kumakain ng mga high carb, mga pasta, rice, yun ang nakasanayan natin ng mga Pilipino. Yung mga cake, mga ganun. Eh, mahirap talaga na alisin yun kasi yun ang nakasanayan natin. Pero kapag ano, pag masanay ka na, yun, tapos may goal ka, gusto mong makuan yung mga nararamdaman mo, eh, talagang Maglo-low carb ka. Kahit anong makita mo na mga high carbs na masasarap, kung yung iniisip mo ay may carbs yan, hindi mo kakainin. Yun ang ano. Tapos, okay naman yung pag-poops ko. Nakaka-poops ako kaysa yung kumain ako ng high carbs, mga vegetable. Mas maganda yung tiyan ko, hindi sumasakit. Na kagaya noon, na lagi akong constipated. Ngayon, okay na. Every ano ako, every day akong nakaka-poops at saka yung utot, hindi naman, kahit kumain ako ng maraming maraming itlog, hindi naman ako umuutot. Basta walang halong mga high carbs. Kasi kung may <laughs> halong high carbs, ayun talaga, uutot ka.